Ayan guys, oh, Aerox Carbon Lodi pala to. Ayan. Ayan, may TTMD tayo rito, tsaka isang Papa Oscar. Yung traffic natin dito, ayan, yung naka-gray at saka yung naka-blue police naman yun. Nag-U-turn siya dyan yung jeep. Tapos yung motor naman bulusok pa ganito. Wasak na wasak yung unahan ng Aerox. Oh. Yan guys, <clears throat> pumood trip muna ako ng mami. Kasi nga, hindi ako kumain bago ako umalis. Tapos, sa bahay, kaya yun. May una tayong naging pasahero, galing siya sa may KG, Cubao. At yun nga, dito natin dinala sa may Visayas Avenue. May basta dito, isa along Visayas Avenue, kaya napakain tayo ng pares. Yun, tingin tayo ng pangalawang booking. At tingnan natin kung saan tayo dadalhin ngayong gabi. Kahapon, dinala tayo sa Bulacan eh. Tingnan natin ngayon kung saan tayo makakaabot. Okay, adjust and ride safe. Wala na pala akong gas. Gas muna tayo. Okay, adjust. Yun guys, mula dun sa Visayas Avenue, pagkatapos natin yumari ng mami dun sa may Parisan, ay ito, nakakuha tayo ng booking si Ma'am Posh, Posh de Guzman, at dito natin dinala sa may Quezon Ave, malapit Scout Borromeo, ayan, Scout Borromeo 4th Avenue. Ayan, dito siya sa may Hexagon Corporate Center. Ano bang meron dito?
Cover Desk, IT Group, BCG Foods Ventures Incorporation, Conceive IVF Manila Incorporation. Yun ang mga nandyan sa building na veterans. Okay? Tingin tayo ng susunod nating booking. Pinagas ko lang 80, grabe. Ayaw nilang tumanggap ng GCash. Eh, yun lang yung cash ko, 80 kanina. Sa may blank na gasoline station. Kaya yun. Puro cashless kasi ang bayad natin. Okay guys. At abang tayo ng booking dito. Okay? Yun guys, mula dun sa Mother Ignacia, Pipitos, yun, may nakuha tayong isang booking. Papunta rito sa may National University Annex 2, yung Pamalacanang nasa 20 pesos. Yun. Eh, yan, may pumasok na booking, San Beda College, Manila, Entrance 1. Dadalhin naman natin sa Espanya. Kunin na natin. Puro cashless lang talaga lahat. Yan guys, kinuha ko na muna to ha. Iya po. Ay. Yun guys, mula doon sa San Beda, na-pick up natin si Mami Iya. Iya ba yun? Oo. Oh, may pumasok na naman, oh. San Cristo, ano, Divisoria, Metrica, PNB. Kunin natin to. Aga pa naman eh. Doon, may na-pick up tayo galing ng San Beda. Kasi may pumasok na naman papuntang Divisoria. Kunin natin ha. At yan, dito natin binaba sa may Quintos Street, Sampaloc, Manila, yung galing ng San Beda. Along Espanya lang ako. Pero dito lang yan sa may Quintos. Yan. Yan. Yung isang pasahero, di ko alam kung saan natin pipick upin. Kaya tara, hanapin na natin sa Waze. Okay? Yan, dito ako, diretso ako sa galing Espanya, papuntang 802 Santo Cristo, San Nicolas. Quezon City pa rin pala to. Ayos ah.
Ayos to. Santo Cristo Street, San Nicolas, Quezon City, Metro Manila. Tama ba? Ayos ah. Santo Cristo nga. QC pa siya oh. <laughs> Totoo kaya ito yung sa navigation, di makapaniwala. Parang hindi totoo ah. Ano? Divisoria na ba ito, kuya? Thank you. Divisoria na daw eh. Ba't nakalagay dito San Nicolas, Quezon City? Ako boundary. Ewan lang natin. Pero alam ko Divisoria, Manila eh. Sige. Grabe, sikip. Traffic pala dun. Kahit ganitong oras na. Na-drop ko siya dito pero may nakuha kasi akong booking. Dadalhin ko sa Luwalhati. Grabe dinaanan ko nun. Hindi ko na video. Sikip. Yun, mula doon sa Divisoria. Tapos dito ako sa Ortega Street, Tondo, Manila. Ito yung akong booking palabas. Okay? Dito ako sa ano. Yan. Ewan ko lang kung may papasok na book palabas. Kahit na pa-QC lang, okay na yun. <clears throat> Yun, lumabas na ako dun sa ano, sa area na yun kasi parang wala nang papasok na booking dun. Kaya dito ako tumambay sa may Moriones. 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 Okay. Ayan, dito ako tumambay ngayon. At dito, abang tayo ng booking palabas kahit papunta lang ng Quezon City. Para tuloy-tuloy tayo doon kahit gura-gurami lang. Okay, adjust. Yun guys, dito ako sa F. Carlos 24, Quezon City. 1106 Metro Manila. Dito sa may Apolonio Samson. Sa may Kaingin to eh. Yan. Ito ako sa area na yan. At ewan ko ba't parang aga ko inantok kahapon. Alive na alive ako eh. Eh, ngayon, nag-abang ako lang booking palabas. Okay.
Yun guys, pauwi na sana ako dito along Mindanao Avenue sa may north. Yan, kaso nadaanan natin itong U-turn na jeep. Nag-U-turn yan dyan, Mindanao Avenue. Tapos, nadali yung Aerox. Grabe. Ayan guys, oh, Aerox carbon load pala to. Ayan, oh. Ayan, may TTMD tayo rito, tsaka isang Papa Oscar. Yung traffic natin dito, ayan, yung naka-gray at saka yung naka-blue police naman yun. Nag-U-turn siya dyan yung jeep. Tapos yung motor naman bulusok pa ganito. Wasak na wasak yung unahan ng Aerox. Oh. Hindi na maano eh. Grabe. Siya. Kaya yun, ako nga eh. Kaya nagpasya na ako umuwi kasi medyo alanganin na ako sa ano ko. Pag inaantok na ako, talagang umuwi na ako. Pag alam ko yung kondisyon ko, antok-antok na. Hindi ko na tinutuloy, umuwi na ako pag antok na. <laughs> Ay. Kaya yung mga bumabiyahe dyan, Paps, paggabi. Yung mga panggabi, kailangan talaga, 100% ka dyan. Alerto ka talaga eh. Diba? Mahirap yung nag-aano ka, pinipilit mo pa rin kahit na hindi ka na ano, 100%. Kailangan lagi 100% ka. Pag nararamdaman mo ng 95 ka lang, uwi ka na. Basta dapat laging 100%. Yun talaga ang labanan dyan, mga brother. Ako, hindi naman ako ganun ka-expert sa kalsada. Hindi, kasi takot ako eh. Takot ako maaksidente. Yung turok nga ng karayom, takot na takot ako eh. Yung pa kaya yung bangga, magasgasan ka. Sakit nun ha. Kaya ako, di bali nang mabagal talaga ako. Kagaya niyan, yan, mabagal lang ako. Di naman ako yung rat-ratero. Ay, sayang. Sayang yung pera, tsaka yung, alam mo yun, yung gagastusin mo sa pagpapagamot, pagpapagaling, no? Buti, ano, minor damage lang yung inabot sa kanya, sa katawan niya.
Although nasira yung Aerox niya, gamit lang yun. Ang importante pa rin, buhay ng tao. Diba? Kaya yun, yung mga biyahe dyan na night shift, ingat-ingat kayo. Pati doon sa mga jeepney driver, mga motorista, mga four-wheel, mga driver ng SUV. Diba? Ingat tayo palagi. Kaya naka-single ka, kaya naka four-wheel ka, walang pinipili ang aksidente, ang disgrasya. Walang pinipili yan kahit anong sasakyan. Nakabike nga eh. Na-aksidente pa eh. Kung nakabike ka, matindi nun yung naglalakad ka na lang. Yung naglalakad ka na nga lang, nadadapa ka pa, di ba? Oo. Kaya ingat-ingat tayo, guys. Hindi naman na, ako, sa awa naman ng Superman, di ba? Hindi pa ako naka-encounter ng ako yung na-aksidente o may pasahero ako na aksidente. Wala yan sa ano, kahit nung high school ako. Ako, aminado ako, nung elementary, high school, nagmamaneho na kami ng motor nun. Kasi dun sa subdivision, utusan ka eh. Sa pamilya nyo, utusan ka. Kami ng kuya ko, kami ng mga magpipinsan, utusan kami. Nag-uunahan pa kami sa motor niyan. Scooter, Honda Dio, yan, Wave 100, tsaka mga kalimitan ginagamit namin, Honda Dio eh. SYM, tsaka yung Simjet ni Dade. Wala kami mga lisensya nun. Pero hindi ako nagbigay ng sakit ng ulo sa ano, kung kanino man yung motor na ginamit ko sa pamilya namin. Kasi compound kami, isang buo kami, compound. Hindi ako nagbigay ng problema sa kanila na naaksidente ako ng malala. Siguro yung pinarada ko yung motor, natumba yan, pwede. <laughs> Yung in-stand mo tapos palyado yung pagkakasipa mo ng stand. Yan. Talagang ganon, may mga ganon akong history. O kaya yung nagdi-deliver ako ng tangke, in-stand ko, eh may dalawang gasol sa ano, Petron gasol pa naman yun, yung malalaking gasol na kulay blue, light blue. Puta, natumba yung ano, yung Kawasaki 125 na pang tricycle, o 155 yata yun, natumba. Nag-deliver ako nun eh kay Kuya Jess, sa amo ko dati, Batanggenyo. Kuya, natumba! Nabali yung daliri ko eh. Ito, humiwalay ito. Itong thumb ko, tinignan sa x-ray, hiniwalay. Humiwalay siya, natanggal siya doon sa joint.
Ewan ko, tama ba yung ano ko, yung term ko doon sa humiwalay siya doon sa parang bone marrow, <laughs> ganon. Di ba sa manok may mga parang puti na nag-joint, nagdudugtong sa mga buto natin. Yun. Ano yun? Yun, humiwalay yun doon. Tay, hinatak sa orthopedic, iyak talaga ako eh. Kaya guys, para maiwasan talaga yung mga ganyan. Di ba? Ingat lagi. Yung sinasabi ko nga eh, tamang pahinga, tamang tulog, tamang kain, hindi gutom, para hindi ka lutang. Isa pa yun. Di ba? Ayun, ito pala. Bago tayo magtapos, pauwi na ako, hindi na ako nagtanggap ng booking kasi nga, inaantok na tayo. Tapos ganun pa yung, ito, may tumatawag, ano ba yan? Mamaya na. Yung kaibigan natin si Arvin, oh, tumatawag. Screenshot natin. Ah, screenshot ko para makita natin. Ayan, may screenshot tayo. Ipopost ko yan. Tumatawag. Mukhang, eh, ayoko naman putulin yung ano natin, usapan natin, di ba? Nagkukwento pa ako eh. Mamaya na nga, nagkukwento pa. <laughs> Mamaya na, boy. Mamaya na, bro. Alam ko, heavy metal. Alam, umiilaw yung mata ko. Angas. Hello. Kadiliman. Yun. Balik tayo dito sa may motto natin for tonight. Noon, laging nakatingala ang tao. Ngayon, laging nakayuko. Kasi noon, nung wala pang gadget, wala pang mga cellphone, ang iniintindi ng mga tao, yung labas ng mundo, outer space, yan, lagi silang nakatingala. Kaya nga naimbento yung mga telescope kasi yung mga sinaunang tao, naa-amaze yan sa ganda ng bituin, yung kinang ng bituin, yung buwan. Gusto nila makita yung labas ng mundo. Kaya yan sila lagi nakatingala, lagi nag-iisip, lagi nakaganon. Ngayon, ako po, bihira ka na lang makakita ng mga nakatingala. Pag nakatingala ka ngayon, sabihin sa'yo, ano ka, may sayad ka. Uy, tignan mo, nakatingala, oh. <laughs> Para sinusundo na ni Ni ano, di ba? Pero hindi. Noon, kaya nakatingala ang mga tao dahil gusto nilang maobserbahan ang magandang biyaya ng kung sino man ang nag-create niyan, di ba? Pero ngayon, dahil sa cellphone, lagi nang nakayuko. Pansinin mo, naglalakad nakayuko. Di ba? Tatawid nakayuko. Kinakausap mo nakayuko. Kasi lagi nakatingin sa cellphone. Di ba? Ako, hindi ako nakatingin sa screen, no? Di ba? Ganyan, kausap ko kayo, pero sa cellphone ko pinadaan, di ba? Pero, kung mapapansin nyo, hindi ako masyadong yumuyuko. Mas madalas ako nakatingin sa ibang direksyon kasi aware ako eh na pwede ako mapahamak anytime pag lagi akong nakatutok sa cellphone. Kahit sa bahay, kahit nung nasa pagsaloob ako ng bahay, titingin-tingin ako sa surf-surf, pero overall, hindi ko inuubos yung oras ko sa pagsi-cellphone. Yun, nandito na ako sa may Maliksi. Ayun. Lapit na ako sa amin, guys. Yung application, gawa ng uwi na tayo. Para naman, di ba? Ay, ako. Kuya, next time, ingat ka na. Tsaka ikaw, manong driver. Bagay, U-turn si manong driver eh. Pag U-turn, syempre, dapat titignan mo kung mabilis yung, lalo yung mga single. Kanina yung mga, ano, yung mga usisero, kanya-kanyang komento. Pero para sa akin ha, sabi ng isa, ay, mga jeepney driver, walang disiplina yan, ganyan talaga yan, anong aasahan mo dyan? Lalo mga taxi, tsaka mga UV Express. Hindi, mali yun. Tapos naman, pag sa side naman ng mga jeepney driver, ang ina kasi itong mga rider na to, mga kamote kasi to eh. Rat-rat ng rat-rat, nagmamotor. Ito, eh, lagi niyong itanim sa isip nyo, guys. Lalo tayo, mga motorista. Walang motorista na naghangad ng maaaksidente sila. Walang taong may gusto niyan. Walang taong gustong maaksidente, maabala. Di ba? Walang may ano niyan, walang may naghangad ng ganyan.
Diba? Hindi ano yan, hindi dapat nagsisisihan tungkol sa mga kung ano bang klaseng driver yon o single ka man, four-wheel ka man, jeep ka man, taxi ka man, dapat hindi ganun. Tanggalin natin yung ganung kaisipan kasi pag yan ang prinsipyo natin, mag-aaway lang tayo. Mag-aaway tayo sa comment section, makikipag-away sa inyo yung mga may ibang prinsipyo. Ako hindi ko kayo dinidiktahan na kung ano yung iniisip ko, ganun din isipin nyo. Pero ang sa akin, para maiwasan yung kapahamakan na magkaroon ng diskusyonan o pamamagitan ng pag-aaway, mag-give and take na lang tayo. Bagkus, yung nangyaring aksidente, huwag na magsisihan. Hanapin kung ano yung dapat na solusyon para maayos kung ano yung aksidente. Kung magkanya-kanya bang pagawa or kanya-kanyang pagawa or magbabayaran sila kung sino ba may malaking damage. Di ba? Ang sasakyan, motor, gamit, isa lang niyang bagay na pwedeng masira talaga. Pero ang importante doon yung hindi sila napahamak. Kaya guys, masyado nang mahaba to, 13 minutes. Yun na lang, hanggang sa muli. At kumita naman ako kahit papaano, puro cashless, pero hindi ganun kalaki dahil inaantok nga ako. Kanina 100% ako, pero nung lumalo, lalong bumababa na yung antok ko, umuwi na ako. Diba? Kasi kanina nung umalis ako sa bahay, di naman ako inaantok eh. Ngayon, inantok na ako, kaya hindi ko na pinilit. Ayokong pilitin. Kasi baka, wag naman sana. Diba? Yun nga, yung nangyari doon sa nakita natin ngayon, gabi na to. Ay, salute nga pala doon sa mga nag-assist kay Kuya na TTMD at na, kasi wala siya name tag, hindi ko siya mapakilala. At saka doon sa police, hindi ko na rin nakilala. Ganun po dito sa Quezon City, may nag-assist sa traffic enforcer, TTMD, Traffic Transport and Management, di ba? Department. At saka traffic sector, yung mga traffic investigator na nangangalaga sa mga aksidente. Okay? Sila yung nag-aayos, sila yung nag-a-assist. Ganyan po dito sa QC. Okay? Hanggang sa muli, at ride safe ulit mga paps, and kailangan 100%. Adios.